Nagbabalik ang inyong Mami Kalubak. So for today's video, ibabahagi ko na naman sa inyo ang aking buhay-buhay ngayong araw na to. So kanina pala na doon, late edit na, masanay na kayo kay Mami Love. So natural talaga na laging late edit kasi nga marami tayong junakis, marami tayong inaasikaso.
Manok, manok,
Kung napapansin niyo, andito kami sa mga bilihan ng mga karne.
Manok.
Pero hindi ako nakapagtuloy-tuloy mag-video niyan kasi nga natatakot akong manakaw yung cellphone natin. Tapos bukod dun, hassle na sobrang ano. So ngayon, for today's video, no, ito yung routine ko talaga tuwing kinsinas. Hindi naman lagi-lagi. Pag may stock, hindi na ako nakakapamili. Pero pag wala, nag-i-stock talaga ako. So ayan, kanina sa palengke ng Taytay, Taytay naman ako namalengke kanina, hindi sa Pasig. So yan, namamalengke kami ng mga karne at isda ni Papang Bin at mga processed food tuloy. Ano daw? Ano eh? Basta bahala na kayo mag-intindi, nakalimutan kong tawag niyan. So, yan po, kung napapansin nyo, may mga Yakult dyan na 8 pieces. Ayan po ay magiging baon ni Kuya Kibler. So, nakabudget talaga yan. So, meron pa naman siya dito mga donut at saka mamon. So, hindi na muna ako nagbili. So, hindi muna ako naggrocery kasi kung wala namang kulang dito sa bahay, hindi na ako pumasok sa grocery. So, ayan po, kung napapansin nyo, naglinis muna si Papang Bin nung atay ng manok. Kasi bumili na kami ng atay ng manok at saka balon-balunan. So, nilinis na ni Papang Bin. So, yan po palang binili ko na unhealthy, unhealthy char. So, minsan lang naman, kuot-kuot lang baga kung tinatamad si Mami Love maglaro, magluto. <laughs> Char. So, ayan o, nilinisan ni Papang Bin yung atay at balon-balunan. At saka bumili din kami ng isda dito na pang prito at saka pang paksiw na favorite ni Papang Bin. So, hindi pwede talaga mawala ng pang paksiw dito tuwing linggo. So, ayan po, ako naman ay naghiwa-hiwa nitong pag pork chop na karne. So, bumili pala ako ng halagang 300 something na karne, pang ano baga. Itong ginawa ko ngayon ay pang pork chop. So, niready ko na siya para kahit pag frozen siya, lalabas na lang natin, no, para matanggal yung yelo, then diretso na niluto, hindi yung maghihiwa ka pa. So, yun po, yan po yung ano, nagtulungan kami ni Papang Bin. Siyempre, nagtulungan kami mamalengke, magtulungan din kami sa gawain. So, ayan po, bibili ng karne. Gawin ko niyan is pang sigang at saka pang adobo naman at syempre panghalo-halo sa ating gulay. So syempre para less hassle na pag nagluto nga tayo, hiwa-hiwain ko na yan mga kamami, mga kalubak, para ready na to cook, di ba? Pag ano na. So paulit-ulit talaga ang inyong mami love, <laughs> nakakatanga. So kayo din ba mga mami, nag-i-stock din ba kayo ng tulad ng ganito? Siguro naman itong sa akin, maliit lang to na halaga para sa iba, alam ko naman na ano, pero sinishare ko po sa inyo kasi alam nyo talaga, tulad sa akin na wise mom, nagtitipid talaga ako pagdating sa mga ganito.
Siya, pang-adobo, yan, ito yung manok panghalo sa gulay.
So ayan po, tingnan nyo, panghalo ng gulay, pang adobo at saka pang sabaw.
Ito manok ay dalawa, adobo at saka tinola.
At meron ako manok dito na pang adobo at saka tinola.
So, pambili pieces isda.
So bumili ako isang buo niyan. So, di ba? So, bukod sa makatipid tayo ng oras sa punta sa palengke, nakabudget din tayo.
Diba?
So, ayan na po lahat. O, tignan nyo. Ang sarap sa mata, ang sarap sobrang ano. So, hindi naman ako lagi kasi nagbubukas ng ref. So, pag nagbukas talaga ako ng ref, gusto ko nakapag-stock talaga. Kasi sayang naman yung kuryente pag walang laman, di ba? So, dahil nakapagbukas ako ng ref, ayan. Kailangan natin lamanan ang ating ref kasi ayaw ko magbukas ng ref na puros tubig lang. So, yan po ang aking napamalengke kaganina. Kami pala ni Papang Ben. So, siguro bukas mamamalengke ako ng gulay sa Pasig. Kaya mas mura-mura kasi sa Pasig palengke. Eh, kanina sa Taytay, doon kasi kami napadpad ni Papang Ben, medyo mataas pa talaga yung gulay. Kaya, ang binili ko na lang ng gulay na pang-ulam ng tanghali, yung sayote at saka bagyo pichay ba? Pichay bagyo tawag niyan. So, mas mura-mura din naman yan. Kaya lang muna binili ko sa tanghalian. Kasi wala naman akong no rice naman ang inyong mami love. So, kailangan talaga natin bumili ng gulay. So, ayan, di ba? So, ang saya. Tingnan nyo naman. So, syempre, si Papang Ben, bumili din siya ng buong isang tanigi na isda kasi nag-crave siya ng kinilaw. So, ayan po. So, yung pinagpilihan niya niyan, yung ano, yung tinik or buto, tinik nga. Iririp ko yan kasi isasabaw ko yan siya ng tinola. So, ayan, sabi ko sa kanya, huwag sagarin para kahit papano may laman. So, syempre, after all, char, iririp na natin ating mga iriref. Char, ano ba yun? Bisaya, eh. So, ayan na po ang walang laman ang aming rep ng gulay. So, bukas maggugulay. Ang sarap sa mata, no? So, ayan po. So, after nyan, syempre, magtatanghalian na, magluluto naman ang inyong mami love ng tanghalian. So, tulad nyan, ayan na po yung ginayat kong gulay na sayote at saka inaluan ko pala ng pichay bagyo kasi mura ang pichay bagyo. Gagawa din ako ng kimchi. Siguro bukas dadamihan ko yung pagbili ko ng pichay bagyo. At syempre, nagprito na rin ako ng manok. So, yung meron akong manok na luto na dyan, So, ayan po yung pangprito, ay ano, yan po yung pangkilaw ni Mapapang Bin na tanigi, excited yarns. And syempre ay para meron naman sa mga anak ko, syempre, kaligayahan ng manok. Yan lang po. So, tagdadalawa lang sila niyan. Sulit na yan. At syempre, ang sa akin, yung walang harina kasi, pero may asin. So, ayan na po. Ready na po ang aming tanghalian. Tignan nyo, ang sarap, guys, mami. O, di ba? Ready na po. So, syempre, ano pang inaantay natin? Lafang na yarn. O, di ba? Kain na po ang Team Kalubak. So, ayan. Magpapainggit muna ako. Pakinggan nyo na lang, ha. Hangtod sa sunod. Panoorin nyo na po.
Alam ko na yan eh.
Ang sarap!
But it needs to be really long. I call it a way big wig.
Tamis konti na
Something that she drinks can make? No problem.
Kendra ah. Nguyain ka si Kendra.
Ako. Malikot na lang sa akin sa kibkib kumakain.
Ah. Ikaw na. Tingnan may chicken ka lang. May chicken pa.
Ano spell ng Jetty ah?
Parang yung coke namin.
Pang, naubos na, Pang. Pag may coke.
May kinilaw.
Ano sabi?
Ikaw.
Ako lang din pala. Ubos na, Pang. O, kunwari lang yung sa kain-kain kinilaw, guys. Kay pili ra pud kinilaw yung kinakain.
Gumoy.